フィリピン兵が白旗を掲げてアメリカの陣営から彼らの東洋へ帰ってくる。
Word had gotten around about the death march, the forced march of the American prisoners by the Japanese, which caused many to die. These were the troops the general had in mind when he returned to the Philippines.
Ngayong araw, ating ginugunita ang Araw ng Kagitingan. At bilang mga mag-aaral, kinakailangan natin na may mga kamalayan tayo sa usaping kasaysayan. Isang mapagpalayang araw, mga Kabsuhenyos. Ngayon ay samahan niyo kami sa isang makasaysayang tanungan at kwentong may lalim at puso. Bilang pagpupugay sa tapang, sakripisyo at tibay ng loob ng ating mga bayani. Ang Araw ng Kagitingan ay hindi lamang pag-alala sa nakaraan, kundi paalala na ang kalayaan ay may katumbas na sakripisyo at tinubos ng dugo at buhay. At ang kasaysayan ay patuloy na nabubuhay sa ating pagkatao. Kaya tara, maghanap tayo ng ating makakausap at sabay-sabay nating balikan at pagnilayan ang diwa ng kagitingan. Magandang umaga, ma'am. Ano pong pangalan, year, and section po ninyo?
Magandang umaga sa inyong lahat. Ako si Aliana Andrea A. Mojica mula sa Bachelor of Secondary Education, Major in Social Studies 1-1.
Ako po si John Rick Flores from 1-1 Social Studies.
Ayun, ako po si Shaina R. Garin mula po sa Batsilyer ng Pansekundaryong Edukasyon, Major sa Filipino, 3-2 po.
Ako po si Arnie Joy M. Erua mula sa Bachelor of Secondary Education, Major in English po.
Ako po si Janelle Bernabe mula sa Batsilyer ng Pangsekundaryang Edukasyon, Major sa Araling Panlipunan 2-1.
Kailan ginugunita ang Araw ng Kagitingan?
Ginugunita ang Araw ng Kagitingan tuwing sumasapit ang Abril sa ika-9 na araw nito.
Ginugunita ang Araw ng Kagitingan sa ika-9 ng Abril 1942.
Ayon po sa aking pagkakaalam, ginugunita po natin ang Araw ng Kagitingan tuwing Abril sa araw po ng ika-9 po.
Sa pagkakaalam ko po ay ginugunita ito tuwing Abril sa ika-9 na araw po.
Taong 1942, sumuko ang mga Pilipino at mga Amerikanong sundalo sa Hapon sa Battle of Bataan. Kaya naman ating ginugunita ang Araw ng Kagitingan tuwing Abril 9, tuwing Abril 9.
Ang Araw ng Kagitingan ay ginugunita tuwing Abril 9. Hindi pagtatagumpay ang ginugunita sa araw na ito. Noong taong 1942, sumuko ang mga sundalong Pilipino at Amerikano sa mga Hapon sa Battle of Bataan noong World War II.
Kaya naman, ang Araw ng Kagitingan ay kilala rin bilang The Fall of Bataan Day. Sa araw na ito ay nagsimula ang Bataan Death March. Tinawag itong Bataan Death March dahil mahigit kumulang na 75,000 na mga sundalong Pilipino at Amerikano ang sapilitang pinahirapan at pinalakad mula Mariveles, Bataan, papuntang San Fernando, Pampanga at Capas, Tarlac, papunta sa Camp O'Donnell. Tinatayang 20,000 ang namatay ng mga sundalong Pilipino at Amerikano. Ano ang ibig sabihin ng Araw ng Kagitingan para sa iyo bilang isang kabataan?
Bilang isang kabataan, ang araw po ng Kagitingan ay sobrang halaga sapagkat natatamasa ko po ang kalayaan sa ngayon dahil sa mga bayaning naging matapang na ipaglaban po ang ating bansa.
Bilang isang kabataan, ang Araw ng Kagitingan para sa akin ay isang pag-alala at pagbibigay pugay at pagbabalik tanaw sa ating mga bayani na nagbuwis ng buhay para sa kalayaang ating nakamtan ngayon.
Ang Araw ng Kagitingan ay isang pagkakataon upang magbigay pugay at pasasalamat sa mga bayaning nagbigay buhay at nagsakripisyo para sa kalayaan na mayroon ang Pilipinas. Hindi ito isang araw ng kasiyahan, kundi isang seryosong pagninilay at pasasalamat sa mga bayaning ito. At inaalala natin ang pagbagsak ng Bataan hindi para ipagdiriwang ang pagkatalo, kundi binibigyan natin ng pag-alala ang karapatan, kagitingan at kabayanihan ng mga Pilipinong lumaban para sa ating bansa noong World War II. Sa paanong paraan mo na ipapakita ang paggalang at pagkilala sa Araw ng Kagitingan?
Maipapamalas ko ito sa paraan ng aking talento. Dahil nung ako ay grade 12, isang grade 12 student, kami ay gumawa ng isang short film tungkol sa mga nangyari noong Bataan Death March.
Bilang isang simpleng mamamayan at bilang isang estudyante po, sa aking palagay na ipapakita ko ang aking pagpapahalaga sa Araw ng Kagitingan sa pamamagitan ng pag-alala dito. Bakit? Kasi katulad na lamang, diba, ng EDSA Revolution, para sa akin, hindi dapat ito tinatanggal at tinitingnan bilang isang simpleng araw na lamang dahil sa katagalan, sa paglipas ng mga araw, magiging simpleng araw na lamang ito at worst pa ay makalimutan na natin ito. So mahalaga na ito ay ating ginuginita at inaalala dahil kung wala ito, wala rin tayo sa kasalukuyan. Ayan po.
Bakit kinakailangan nating alalahanin ang mga sakripisyo ng ating mga bayani tulad na lamang ng mga sundalong Pilipino sa Bataan?
Unang-una sa lahat bilang pasasalamat sa sakripisyo nila. Pangalawa ay kailangan natin itong gunitain dahil ito rin ay ating history. Kumbaga, hindi natin pwedeng makalimutan ang kung saan tayo galing, yung pinagmulan natin, at syempre, yung mga taong nagbuwis ng buhay para sa atin, para sa future generation.
Bayaning maituturing ang mga Pilipinong lumaban sa mga Hapon mula 1941 hanggang 1945. Pero bukod sa kanila, kailangan din nating kilalanin ang mga kababaihan na nagpamalas ng kabayanihan sa sarili nilang paraan. Sino-sino ang mga unsung heroes noong World War II? Isa si Magdalena Leones na nagpamalas ng kagitingan noong World War II. Noong bumagsak ang Bataan, nakulong siya ng 5 buwan at habang siya ay nasa piitan, natutunan niya ang wikang Hapon. Nagsilbi siya bilang espiya noong Pebrero 27, 1944 hanggang September 24, 1944. Nakapagpadala siya ng mga mahalagang impormasyon at mga gamot sa guerrilla movement at nagagawa niya ito kahit sa mga lugar na kontrolado ng mga Hapon. Nakapagpuslit rin siya ng mga piyesa ng mga radyo na nakatulong upang hindi maputol ang komunikasyon kay Douglas MacArthur. At dahil sa husay niya sa pagiging espiya, siya ay binansagang The Lioness of Filipino Guerrilla Agents. At dahil sa ipinamalas niyang kagitingan at katapangan, siya lang ang natatanging babaeng Asyano na nakatanggap ng Silver Star Medal noong October 22, 1945. Para sa panghuling tanong, anong mensahe ang nais mong iparating sa iyong mga kapwa kabataan ukol sa Araw ng Kagitingan?
Ang aking nais na iparating lamang sa katulad kong kabataan na kahit hindi araw ng kagitingan, ipagpatuloy nating bigyan papugay ang ating mga bayani dahil sa kanila nagkaroon tayo ng sariling pagkakakilanlan, natatamasa natin yung kalayaan na nararanasan natin ngayon.
Hindi na lingid sa ating lahat na unti-unti ring nakakalimutan ng iba't ibang mga kabataan ang importanteng araw na ito. Kaya naman para sa akin, ang mensaheng nais kong ipaabot para sa aking mga kapwa kabataan ay sana huwag natin itong kalimutan dahil dito marami tayong mga bayani na nagbuwis ng kanilang buhay, nagsakripisyo at maraming dugo ang tumagas para sa kalayaan na ating nakamtan ngayon. At bilang karagdagan din na tayong mga kabataan ay nasa isang modernong panahon, sana gamitin natin ang ating mga talento at buong kapasidad na kahit sa simpleng paraan na paggamit ng iba't ibang mga plataporma katulad na lamang ng mga social media, sa simpleng pagbabahagi ng mga iba't ibang impormasyon sa kasaysayan, lalo na sa Araw ng Kagitingan, ay isang malaking hakbang na rin para makapagbahagi tayo at mapanatili natin na maalala ng iba't ibang mga henerasyon pa ang Araw ng Kagitingan.
Ngayong ika-9 ng Abril, ating ginugunita ang Araw ng Kagitingan upang magbigay pugay sa mga bayaning Pilipino na nagbuwis ng kanilang buhay upang makamtan ang ating kalayaan na mayroon tayo. Hindi natin ipinagdiriwang ang pagkatalo sa Bataan, kundi binibigyan natin ng pagkilala ang tapang, sakripisyo at kabayanihan ng mga sundalo at kababaihan na lumaban noong ikalawang digmaang pandaigdig. Ang Araw ng Kagitingan ay isang paalala na ang kalayaan ay hindi libre at may mga buhay na itinaya upang makamtan ito. Sa araw na ito, ating isalamin ang diwa ng kagitingan at ang ating tungkulin bilang mga kabataan na ipagpatuloy ang kanilang mga sakripisyo sa pamamagitan ng paggalang, pag-aaral at pagpapahalaga sa ating kasaysayan.